Hi guys! Eto naman po si Vikay na manggugulo sa inyong araw. Welcome po sa aking channel. Nga po pasilip sa aking asawa. Kamarites siya kaya hindi ko siya maistorbo. Today's video nga pala, magluluto tayo ng uh, inihaw na manok sa kawali. Di ba naging uso yan? Mm? Dapat yung asawa ko magluluto niyan. Pero dahil busy siya sa kamamarites niya, eh di inangkin ko na. Eh wala naman akong gagawin. So nalinis ko na nga yung manang, mang, mang, nabulol na naman ako. Sorry naman po doon. Nalinis ko na yung mga manok, hiniwa-hiwa ko na. At ito, gumagawa na ako ng mga uh, sangkap niya para sa pagmamarinade. Bale, magiging ano namin to eh, late lunch at early dinner. Yarn! Kasi mga tanghali na bumangon ng mga tamad, mga nag-almusal ng konti, at syempre medyo matagal gawin itong pagkain na to. Kaya lumaklak muna kami ng konti. Bale na marinade na siya ng mga kalahating oras. So ready na dito na ihawin sa kawali. Naisip ko lang yan guys, kasi nga nag-crave ako sa inihaw na manok. Wala naman kaming terrace dito, hindi ko alam kung saan ako mag-iihaw. Wala rin ako electric grill. So ah, nagkaroon ako ng idea na, oh, sige, sa kawali natin lutuin. Ganun. Ang content ko is about ah, cooking. Siyempre, araw-araw na kailangan natin magluto. Oh, tsaka yung gala-gala, yan ang content ko. So, medyo mix siya. Mostly pagkain. Yes. Lalo na uh, pag wala akong trabaho, wala akong ginawa kundi magluto. Yun. Pero hindi naman ako professional. Alam niyo na, ba mga lut, ah, luto. <laughs> Mga taong bahay, ina ng tahanan. <laughs> Yan ang trabaho natin, di ba mga inay? Kasi kapag busy naman kasi sa trabaho, halos wala ka ng time magluto, uh, di ba? Ang time mo lang magluto dyan kapag ka may day off ka, ganon. So gustong gusto ko naman, o gustong gusto lalo na ng aking uh, ama ng tahanan <laughs> at ng anak pagka bakasyon ng anak ko sa school, umuwi siya. Gustong gusto niya yan yung pinagluluto ko siya, silang mag-ama, pinagsisilbihan, di ba? So ayan na, luto ng ating uh, inihaw na manok sa kawali. Tara, kain na tayo mga inay. Hindi ba't nakakatakam? Sigurado mapaparami na naman ang kain ko nito. So guys, kita-kits ulit tayo.